Hello? Oo. Oh, kumakain ako ng Hopia, oh. o. Alice, kumakain ka ba ng Hopia? Hindi? hindi Chinese po. ka? Hindi ko kumakain ng Hopia. Filipino po ako. Ba't ako, Pilipino, kumakain ng Hopia? Ako po siguro, Pilipino. You have Filipino. invoked the right of self combination. Hindi pa ako kumakain pa ng Hopia. Thank you Ito, po. Ha? Ano, magkwentuhan lang tayo dito. Wala na yung mga legal-legal. Hindi mo kailangang abogado mo. Kuntuhan tayo. Sabihin mo sa akin kung mayaman ba kayo, pamilya niyo, mayaman? Uh, hindi naman po siguro na mayaman na mayaman. Oh, pero hindi kayo may hirap. Uh, Talagayin natin, ikaw ay uh, middle class. ka nga, no? Opo. Ang magulang mo, ay uh, nagpunta ng Pilipinas, kailan? Uh, yung tatay ko po, hindi po ako masyado sure po kung kailan po talaga, Your Honor. Pero yung nanay mo? Ang sinabi po sa akin ng tatay ko po, actually lumaki po ako, wala po ang kasamang nanay. Uh, so hindi mo kilala yung nanay mo? Uh, hindi po. Oh, yung tatay mo lang ang kilala mo. Yung tatay ko po, ang kasama ko pong lumaki po. Sino ang Pilipino sa kanila? sa kanilang dalawa? Uh, yung tatay ko po ay Chinese at yung nanay ko po ay Filipino. So, ang nanay mo, Filipino, siya ba'y natural born o uh, uh, naturalized Filipino. Uh, hindi ko na po alam, Your Honor. Hindi ko po siya nakasama lumaki po. Ang alam ko, uh, Mr. Chair, uh, dito ko lumaki sa Pilipinas, di ba? Opo, uh, Mr. Chair. Dito ko pinanganak sa Pilipinas? Doon sa birth certificate, opo, nakalagay po sa Tarlac oh, po. Pero kung Chinese yung tatay mo, nanay mo ay naturalized Filipino, ikaw rin mag-decide when, you become, when you get to be 18 years old kung Filipino ka o Chinese, correct? ah, uh, I think, opo. So, anong 18 years old ka, ang pinili mo ay maging Filipino. Pilipino. Uh, ever since po, alam ko po ako po ay isang Pilipino po. Ah, so hindi ka nag when you were 18 na ikaw ay gusto maging Pilipino? Uh, Your Honor, uh, ever since po, alam ko po ako po ay isang Pilipino po. Oh, Taga, na nabangkit mo, ang iyong tatay ay Chinese eh. Ang nanay mo, Pilipina eh. ba? Diba? Okay. So, uh, tama ba Mr. Chair, na kinakailangan ang isang ang isang pinanganak ng banyaga at ang nanay po ay Pilipino, automatic ba na siya ay Pilipino, Mr. Chair? Palagi tanong nga yung abogado mo kung automatic na ikaw ay Pilipino, kung ang nanay mo ay Pilipino. Opo, natural born po pag, nanay, pag, uh, pag natural, uh, natural born po ang nanay. Kapag ang nanay ay Pilipino. Opo, Your Honor. So, hindi kayo masyadong mayaman. Pero ikaw ay nagtapos ng high school sa Grace Christian High School. Uh, Your Honor, hindi po. Saan ka nagtapos ng high school? Your Honor, homeschool po ako. Mo, si Rubilin, ano? Homeschool. Saan galing yung Rubilin na teacher mo? Saan galing siya? Anong school? si Teacher Ruby po, hindi po siya talaga galing sa school po, pero siya po yung nagturo po sa akin. Eh, mo sabihin, tinuruan ka ng ni Ruby na hindi mo alam kung siya talagang teacher o hindi. Uh, Your Honor, alam ko po siya isang teacher dahil siya po yung nagtuturo po sa ang akin. alam ko sa homeschooling, dapat ang magtuturo sa iyo ay teacher din at dapat merong official na lisensya mula sa school ah, uh, opo, oh Your Honor. Pinaliwanag ko sa akin last time po sa Senate. Yung sa akin po kasi parang tutorial po ang nangyari De, po anong, sa amin. ang galing school? Saan galing na school? Um, si Teacher Rubilin po, wala po siyang pinanggalingan po ng school. Siya lang po yung nagturo po sa eh, akin. Meron siyang pinanggalingan ng school, hindi pwedeng wala eh. ah uh, wala po, Your Honor. Hindi mo alam? ah uh, wala po. Pero kayo. nagtapos ka ng high school? ah uh, hindi po, Your Honor. Hindi ka nagtapos ng high school? Hindi, Hindi ka rin nakapag-college? Hindi po. Ay pareho pala kayo ni Cassandra. Si Cassandra, nag-graduate elementary. Hindi ka nag-high school, Cassandra, di ba? Hindi ka nag-high school sa Pilipinas, di ba? Cassandra? Hindi po ako nag-high school. Dito ka nag-elementary, di ba? Kick out ka, ikaw ay uh, drop out sa school, di ba? Sa Pilipinas? Opo. O saan ka nag-high school? Wala po. Ama, hindi po ako nakapag-high school, aba, Mr. Chair. Aba, uusapan namin kanina rito, you're 38 years old, Alice. Hindi ka nag-high school, hindi ka nakatapos. Si Cassandra, eh, 24 years old, ah, hindi nagtapos ng elementary. Kaya sabihin ko sa inyo, ang galing nyo. Can you imagine, huwarap kayo sa Senado. Oo. Nagalit sa inyo yung mga Senador. Oo. At ah, humaharap kayo dito sa kongreso. Ay hindi kami maaari magalit sa inyo. Natatawa nga ako sa iyo eh. Oo. Eh kanina tawa ka ng tawa, hindi ko alam anong tinatawanan mo eh. But what I'm saying is, hindi ka nakatapos ng high school, pero ang galing mong magsalita at ang galing mong magsinungaling. Tama ba ako, Miss Alice? Ah, uh, hindi po ako nagsisinungaling po, Your Honor. Ah, hindi ka nagsisinungaling. So mula nung bata ka hanggang ngayon, nagkasabi ka ng totoo? Uh, mula bata po siguro po may nangyari pong white lies. Pero ngayon araw po, hindi po ako nagsisinungaling po oh, sa inyo, kay, Your Honor. Kahit, kahit white lie, hindi ka nagwa-white lie ngayon. Hindi po ako nagsisinungaling po uh, sa inyo. Talagang hindi ka nakapag-allies, ha? Hindi po, Your Honor. Wala kang diploma ng high school? Wala po, Your Honor. Hindi ka nag-aral sa Grace? Uh, hindi po. Hindi ka nag-aral sa Grace Christian High School? Your Honor, regarding po sa Grace Christian High School, mayroon po silang na-alleged po sa akin na issue po sa citizenship po. I don't kaya care kung anong allegations, allegations yan. Ang tinatanong kita, kung ikaw ay nag-aral sa Grace Christian High School? Your Honor, hindi po. Okay. Sa kayo nakatira, nung, nung nag-elementary ka, nag-high school ka? Your Honor, uh, ever since po nakatira po kami sa farm po. Saan? Sa farm po, Tarlac po. Farm Tarlac, sa Bamban ba? Uh, opo, Your Honor. Doon ka lumaki? Opo, Your Honor. Marami kang barkada ron? Um, barkada po na bata, wala po. Kasi nasa loob po kami ng compound. Hindi ka lumalabas ng farm? Ah, uh, for biosecurity po, hindi po. Bakit? Anong iyon mong sabihin for For security purposes, hindi ko lumalabas. for biosecurity po. ano uh, yung biosecurity? Ano biosecurity no? po para iwas po magkasakit po yung mga baboy. Iwas alin? Iwas po na magkasakit po yung mga baboy. Biosicur eh, hindi ka naman. Ah, bio. Hmm. Eh, paano magkakasakit yung mga baboy? <laughs> oh, pinapaliwanag sa akin ni Kong Dan Fernandez ko ano yung bio, pinapaliwanag niya sa akin. Ibig sabihin, si Congon Fernandez, eh, medyo hey, sympathetic sa'yo. <laughs> Oo. Yan. <Yeah. laughs> <laughs> <nyo? laughs> hindi, bayo eh. Di ba? So, hindi ka pinapalabas dahil uh, may mga alaga kang baboy. Ah, opo. Yan po yung business po. So, wala kang barkadang ano man sa babantarlak. Uh, your Honor, kaba't um, bata po, wala po. Ah, wala. Nung malaki ka na at medyo dalaga ka na, nagkaroon ka na ng mga kaibigan? Uh, meron po. Supplier ng mais, supplier, supplier ng kabot. taga saan? Taga Taga bamban din? Uh, meron pong taga bamban, meron din pong taga konsepsyon, taga kapas. Okay. Kung ikaw ay hindi nagkaroon ng barkado ng bata ka pa, ba, paano ka naging mayo ng bamban? Uh, Kasi alam mo, no, ako naging congressman, opa. marami kong kaklase ron sa distrito ko eh. Opo, Oo, opa. marami kong kaklase distrito ko. Wala no. akong masyadong kamag-anak, pero yung mga kaklase ko, yung mga barkada ko, tumulong sa akin. Pero ikaw, nakakapagtaka, hindi ka nag-graduate ng college, no? Wala kang masyadong barkada sa Bamban, pero naging mayor ka ng Bamban. Uh, yo, Bakit? Oh. Your Honor, ang tumulong po sa akin, yung former po na mayor, minigay po niya sa akin yung line-up po niya at yung mga leaders po niya. Ah, yung former mayor ang tumulong sa iyo. Opo. Anong pangalan po nung former mayor? Uh, mayor John Feliciano. Mayor Feliciano. Opo. Siya po yung barkada niyo, Miss Alice. Uh, opo, kay Bia, opo. Yung pong acting mayor ngayon, na vice mayor dati, siya po yung barkada niyo rin. Ah, uh, acting mayor po na vice mayor po dati. Siya po yes. yung ka-lineup ka, ka, ko po. Kela barkada mo rin siya. Uh, Oo po, kakilala